Sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal three sa Pasay City, kinailangan ng buksan ang non-passenger entrance para pumapadali ang pagpasok ng dumaraming pasahero. May news to go si Bam Alegre live. Bam!
Kara, kung noong mga nakaraang araw, dalawang passenger entrance gate ang nakabukas dito sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport sa departure area. Ngayon, apat na ang nakabukas at mahaba ang pila sa bawat isa rito habang patuloy ang pagdami ng mga pasahero. Pinaigting na rin ang seguridad sa paliparan. Sa katunayan, kakarating lang ng mga kawani ng Aviation Security Group ng Philippine National Police na nakaitim na uniforme. Kung alas singko ng hapon ang rush hour sa mga kalsada, mistulang rush hour sa Terminal three kaninang alas singko ng madaling araw. Ang dating tatlong entrance gate naging apat matapos ipagamit sa mga pasahero ang non-passenger entrance. Pila-pila nga sa takilya ang mga entrance gate pero umuusad naman ito. Mainam na rin daw ito para mabusisi ang pag-inspeksyon sa mga bagahe sa tulong ng mga x-ray scanner at pagkapkap ng mga security guard. Humaba rin ang pila sa mga check-in counter dahil sa dagsa ng mga pang-umagang biyahe. May help desk ang P N P para sa Oplan, Oplan Kaluluwa. Meron din ang D O T C para sa Oplan Ligtas Biyahe. Naging maganda rin ang panahon kaya walang nakanselang biyahe. Pinapayuhan naman ng publiko na dumating ng maaga para hindi maabala sa mga biyahe, tulad ng mga pasahero nakausap ng G M A News.
Masyadong mahaba yung pila, ang dami tao. Tsaka hindi sila nagpapapasok agad.
Ah, hindi naman ganong ano, medyo mabilis naman, medyo mabilis naman. Okay naman para sa amin. Eh, yun nga, sabi ni Missus first time lang namin dito.
Kara, bahagyang numipis ang mga pila sa check-in counter habang nakaalis na yung mga pangumagang biyahe. Pero patuloy na haba ang pila habang dumarating na yung mga panghapong biyahe. Mas maraming pasahero ang inaasahan bukas habang papalapit na ang undas. Karamihan sa mga pasahero pauwi sa mga probinsya at hindi lilipad papuntang ibang bansa. Sa katunayan, Kara, may ilang mga pasahero na nagdala ng kanilang mga manok at tumitilaok pa ito sa loob ng paliparan. Yan muna ang pinakahuling mga pangyayari dito sa Ninoy Aquino International Airport sa Terminal three. Kara?
Maraming salamat, Bam Alegre.